Ano ang isang uri ng reptilyang titan na kulang na kulang sa Monsterverse? Isang higanting pagong. Matagal nang hinihiling ng fans ang laban nina Godzilla at Gamera. Baka hindi mo alam, naglaban na kami ni Godzilla laban sa isang dambuhalang pagong dati. Kung napanood mo ang video ko apatnapung taon na ang nakalipas, malalaman mo ang tungkol sa dati niyang kasintahan, si Komodothrax. Walang awang pinatay siya ng isang halimaw na hanggang ngayon ay di pa rin natin alam ang pangalan. Alam na natin halos lahat tungkol sa mahiwagang dambuhalang pagong na pumatay kay Komodothrax, ang nag-iisang kilalang minahal ni Godzilla. Una, balikan muna natin. Unang lumabas sina Komodothrax at ang higanting pagong sa Godzilla, The Series, animated sequel ng isang libo, siyam na raan siyamnapu't walo Godzilla. Pareho silang mga hayop na namutate, gaya ng Godzilla dito na isang iguanang namutate rin. Tulad ng inaasahan, ang higanting pagong ay resulta ng mutation. Astig, di ba? Wala pang opisyal na kumpirmasyon, pero sa palagay ko, na-mutate na North American Alligator Snapping Turtle ang higanting pagong. Isa sa pinaka, kung hindi man ang pinaka-exotic at delikadong nilalang na maaari mong matagpuan sa buong kontinente. Nakakita na ako ng isa dati habang naglalakad. Itong cute na batang ito, ayaw din ng lalaking ito na iligtas siya ng walang laban. At tungkol dyan, ang dambuhalang mutated na pagong na ito ay puro karahasan sa nag-iisa nitong episode sa serye. Ganito ang kwento nito. Mula sa nagyayelong tubig, lumitaw ang dambuhalang mutated na pawikan. Isa sa pinakamarahas at misteryosong kaiju sa buong serye, at isa rin sa pinakamalapit kay Godzilla at sa kanyang pinagmulan. Wala talaga tayong alam kung ano ang kasarian ng pawikan, pero pakiramdam ko ay lalaki ito. Yung paraan ng paghabol niya sa magiging anak ni Godzilla sa hinaharap na parang sinusubukang patayin ang magiging kalaban niya ay isang bagay na ginagawa ng mga lalaki sa kaharian ng mga hayop. Pero baka babae siya na naiinggit lang dahil wala siya nang meron ang iba. Ibigay ang hula niyo sa komento. Kahit ano paman, bigla na lang itong lumitaw na parang ang kalikasan mismo ay may galit sa bagong magkasintahan na ito habang nasa honeymoon pa sila. Ang paglabas ng pagong ay parang orihinal na Godzilla, halimaw mula sa tubig na handang maghasik ng lagim saan man dumaan. Bago natin talakayin ang kwento at pinagmulan ng halimaw, tingnan muna natin ang stats nito. Dahil misteryoso ang dambuhalang pagong, tinatayang hula lang ang mga numerong ito batay sa kilalang stats ni Godzilla sa serye. Kaya maaari nating ituring na malapit-lapit lang sa tama ang mga ito, pero hindi eksaktong tama. Tinatantiya kong isang daan isang daan at limampung talampakan, tatlumpu hanggang apatnapu't limang metro, ang taas ng tuktok ng shell ng dambuhalang pagong.
Nagagawa kong tantiyahin yon dahil kung ihahambing sa taas ni Godzilla na isang daan at walumpung talampakan o limampu't limang metro, makikita mong tama lang ang sukat na yon. Mas mahaba ang pagong, halos doble kaysa taas nito. Mga tatlong daang talampakan o siyamnapu't isang metro mula nguso hanggang buntot. Sa timbang, medyo nakakatawa ang usapan. Alam ng fans ng Monsterverse na isang daan libong tonelada ang timbang ng Godzilla na ito. Nakakabaliw isipin na ayon sa opisyal na tala, si Zilla Junior sa cartoon ay animnapu't anim na libong tonelada. Yan ay two-thirds ng bigat ni Monsterverse Godzilla. Kapag isinasaalang-alang mo na ang Godzilla na ito ay mas mababa pa sa kalahati ng laki ni Monsterverse Godzilla. Godzilla nakakabaliw isipin, pero palaging nahihirapan ang mga creator na gawing consistent ang bigat ng mga kaiju sa lahat ng bersyon. Kaya opisyal na ito at dito natin ibabase ang bigat ng Arctic na pagong, may sense man o wala. Sa lahat ng ito, malamang lumampas sa isang daan libong tonelada ang bigat ng dambuhalang pagong kasama ang malaking shell nito. Oo, pwedeng upuan ng pagong si Kong at hindi siya makakagalaw. Nakakatawa isipin, di ba? Ngayong alam mo na kung gaano kalaki ang nilalang, balikan natin ang kwento nito. Nang magsimula ang laban, pinrotektahan ni Komodothrax ang kanyang itlog at si Godzilla sa abot ng makakaya. Pero ang pagong ay walang tigil, malakas at matibay dahil sa malaking talukab nito. Bukod pa sa makapal na baluting talukab, ang halimaw ay may mga kuko na sapat ang lakas para punitin ang yelo at may nakakatakot na lakas at bigat para magdulot ng matinding pinsala. Pero base sa nakita natin, wala namang kakaibang kakayahan ang dambuhalang pagong tulad ng mga kaiju, gaya ng atomic breath ni Godzilla. Ang pagong na ito ay umaasa lang sa purong lakas, katulad din ni Kong sa totoo lang. Kaya kahit pinagsama ang lakas nila, natalo pa rin sila ng pagong si Godzilla at Komodothrax. At sa masakit na sandali, inagaw pa niya ang kasintahan ni G-Man. Oo, animated nga ito, pero tumatak talaga ang eksenang iyon, lalo na tuwing Sabadong umaga. Ang pag-ungol ni Godzilla ng matinding dalamhati ay isa sa pinaka-emosyonal na sandali sa buong Godzilla. Sa huli, natalo ang dambuhalang pagong dahil sa malalaking kahinaan nito laban sa galit na Godzilla. Ang ulo at leeg nito ay madaling tamaan kapag wala sa loob ng kanyang shell. At nakita natin na kapag naitumba ang halimaw at napatalikod sa kanyang shell, wala na itong magawa at naging walang kalaban-laban. Ito ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit tinalo ni Godzilla ang dambuhalang pagong. Sino o ano nga ba ang pagong na ito? Wala itong opisyal na pangalan at lumitaw lang sa isang episode ng serye. May mga nag-aakalang tribute ito kay Gamera, pero bukod sa pareho silang dambuhalang pagong na kaiju, wala naman silang gaanong pagkakapareho.
Pero nagawa ng dambuhalang pagong na walang pangalan ang isang bihirang bagay na di nagagawa ng ibang kalaban ni Godzilla. Nagising ang matinding galit ni Godzilla na bihira lang makita, kaya lumitaw siya sa isa sa kakaunting pagkakataon sa kasaysayan niya. Malungkot o tila wasak pa nga. Matapos magmukhang namatay si Komodothrax, pinalaya ni Godzilla ang buong galit niya. Nakipaglaban siya ng buong emosyon, kaya nagkaroon ng isa sa pinakamabangis na laban sa serye. Ang pagpagalit kay Godzilla ay hindi lang ang nagawa ng pagong. Tuluyang winasak nito ang maaaring naging kapareha ni Godzilla, pati na rin ang isang pamilya. Isang babaeng kaiju na may parehong biyolohiya tulad ni Godzilla. Sa alam ko, ito lang ang unang beses na nangyari ito sa kasaysayan ni Godzilla. Nakita na natin ang higanting nilalang na nagagalit kapag nababantaan siya o nawawala ang anak, pero hindi pa dahil sa pagkawala ng kanyang kapareha. Dahil ito sa dambuhalang pagong mula sa Arctic. Ang dambuhalang pagong mula Arctic ay isa sa pinakamisteryosong halimaw sa kasaysayan ni Godzilla. Walang pangalan, pinagmulan o muling pagpakita. Biglang lumitaw ang halimaw, winasak ang mundo ni Godzilla, at iniwan tayo ng di malilimutang yugto sa seryeng kartun na ito at sa buong prangkisa. Ipaalam mo sa akin kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa higanting pagong sa mga komento sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang Kaiju Deep Dive na ito, pindutin ang like, mag-subscribe, at comment kung anong halimaw ang gusto mong talakayin ko next. At guys, ipaalam nyo rin sa akin kung gusto nyo pa ng mas maraming content tungkol sa lumang Godzilla cartoon. Malaking bahagi ng buhay ko ang palabas na ito, parang bahagi ng aking pagpapalaki. At talaga namang ito ang dahilan kung bakit naging super fan ako ng Godzilla ngayon. Binuksan nito ang pintuan para mas lalo akong mahumaling sa lahat ng tungkol kay Godzilla. Kaya gusto kong balikan ito at pag-usapan ang mga halimaw, si Godzilla, at marami pang iba. Kaya ipaalam nyo lang sa akin sa mga komento kung gusto nyong gawin ko ito. Salamat sa panunood mga residente. Manatiling kahindik-hindik ngayong spooky season hanggang sa susunod.